Nag-ano kami, nagtrabaho kami ng aircon. Pag umaandar, maingay. Ngayon, tinanggal namin itong compressor. Hindi nga na. Kanina ginawa, walang video. Ito ngayon, ang compressor kalabas. Ayan. Ang problema ito mga tropa, pag pina-andar mo yung aircon, maingay. Wala naman problema dito sa loob, dito sa bearing. Kaso lang, wala siyang oil. Kaya delikado pa to kung mag-stack up ang compressor, ang mga piston sa loob. Na delikado to mga tropa pag nag-stack up sila dahil wala nga ang lubricant, walang oil. Kaya ito ngayon ang compressor gagawin. Linisin lang. Ay na mga tropa. Dahil nga hindi na kailangan buksan natin ang kanyang compressor dahil wala naman tayo nakikitang problema. Basta maingay lang pag umaandar, yung pala wala ng oil. Ngayon lagyan natin ng oil ang kanyang pamaboy.
Lagyan na natin ng oil. Oh.
Yan. Kasi nga importante yan sa lubrication. Kasi pag wala yan mga tropa, ang mangyayari dyan, yung piston ng inyong compressor ay mag-i-stack up sa sobrang init. Yan. Papasok na yan. Dahil wala ang kalangis-langis, kailangan ubusin natin yung langis na yan nasa loob isang grapa.
Lubricant. Lubricant ni.
Nasa ano yan, mga 350 ml na yan.
50.
Ayan.
Oh, ayan o.
Ayan na, mga tropa.
Siyok na, musyok na.
Tingnan natin. Ikutin. Ayan mga tropa. Kung narinig mo yan, no?
Siyok na, siyok.
Yan. Sumisyok-syok-syok na kanina. Talagang walang kasabit-sabit.
Oh, patay, patay, patay. Ngayon, mayroon na.
Pero mayroon ng pinapatay. Ah, pinapatay.
Malakas ng ano niya.
Compression.
Compression.
Dahil nga sa luwig langis. Hop, ikot. Ikotin natin ito mga tropa. Ayan na. Ngayon, pwede na ibalik natin yan. Ayan.
Salpak natin ulit.
Kakabit na lang natin ang hose mga tropa. Pagkatapos ay ikabit ang mga hose.
Vacuum.
Magano tayo, magbabacuum para magligtis. Okay mga tropa. Tara mga tropa. Dito na mga tropa. Tapos na ikabit ang compressor, ang kanyang connection, wiring. Dito na tayo, magliligtis na tayo mga tropa.
Aliktes, magbabacuum.
Vacuum tao, maliking nila.
Magbabacuum na tayo mga tropa.
Ano siya leaking? Ito na ba na siya?
Ang purpose ng vacuum para matanggal ang mga dumi. At madali ang pagpasok ng mga preon. Yan ang purpose para mahigop ang preon.
Oh.
Papasok doon sa loob ng dire, dire, dire.
Dumi. Hugaw.
Ano,
Hugaw kuan. Hugaw moisture.
ayan, hugaw og moisture og dirty.
Ito na.
Babacuum na natin ito mga tropa, ayan oh.
Ito. Blue side, high side.
High side, low side.
Para vacuum. Yellow.
Binuksan ang dalawa.
Gitna.
Binuksan ang dalawa. Para sabay mahigop ang lahat. Pati sasakyan higupin pa po sa loob ng yan, compressor na yan. Ito, dito mo malalaman mga tropa. Pagkatapos ng mag-vacuum, pag may leak, ito, nag-negative na siya eh. Ayan, negative.
Balik na zero.
Ngayon, pag may leak, babalik yan sa zero. Itong vacuum na to, pagkatapos na itong mag-vacuum, steady dapat yan. Pero pag may leak, back to zero siya. Bababa. Kaya pagkatapos natin mag-vacuum yan, mamaya-maya tingnan natin kung hindi ba bababa ang pressure. Yan.
Ba? Ba.
Ayun na mga tropa.
Anak at pa.
Walang leak test, walang ano, natapos ng mag-vacuum mga tropa at leak test na ito. Ayan, sara-sara na. Walang leak test kasi hindi nga bumabalik sa zero, negative pa rin ang kanyang pressure. Kasi pag bumabalik yan doon sa zero at nawala sa negative, ibig sabihin may leak.
Ba, ayaw Ayaw na trupa, ayaw.
Ayan mga tropa, ngayon. Hawa mga tropa.
Awa na trupa.
Hawa niya tropa.
Awa na trupa.
Usa ring ipon nga tropa. Ay, ito, mag-ano na tayo mga tropa.
Ito na si ipon na si.
Hawa, hawa. Magkarga na ng preon.
Aw.
Ayan mga tropa, magkakarga na ng preon. Ayan, oh. Bubuksan na. Tapos, <clears throat> nakasara itong dalawa. Nakasara na.
Sara na, oh.
Buksan natin ang tangke mga tropa para sumabog. Ayan.
Tapos, buksan natin ng para makalabas ang hangin. Ito.
Magkuha na tayo, magtawag eh.
Karga.
Ayan.
Yan.
Sabay lagay dito sa low side mga tropa.
Oh, open sa low side.
Paabutin natin ng sumabog siya mga tropa.
50. 50 to 50. 50 to 60.
Pag umandar yan, ang pressure niyan nasa 40.
50.
Di ba 40?
Hindi. Paandar ta ngayon pag umabot ng 50.
Ang side-side, kailangan 250. Yan mga tropa.
Okay. Okay, sige, start.
Start natin mga tropa. Huwag ka namin punch! Mga tropa! <laughs>
Papa. Yan. Kumaku. Ayan. Kumaku. Yung mabituga.
Ano mga tropa? Naka-on na yung aircon. Wala pa 200 ang side pressure niya. Ubos pa kayo. Kabo ra. Kabo lang. Kabo.
At least, mabutan na ito oil.
Pero nag-low pressure pigapon siya ro, abot 200.
Delikado man to.
No?
Delikado man to. Ipasagdan to nga way oil. Mapudpud to. Piston sa sod.
Pero og naa na bara, moari ra man nasa 300.
Oo.
Nay bara. Ayan mga tropa. Palatandaan dyan. Dito sa side glass. Ayan. Nabula-bula pa. Ibig sabihin kulang pa sa freon mga tropa. Eh ito, ang freon. Buhat-buhat pa ng aircon technician. Ayan, oh. At nagkakarga pa tayo ng aircon na freon dito. Ito yung gauge.
Huwag ay gilati dong. Ah, okay na?
Okay, kunti pa, kunti.
Napa? Napay bubble. Okay na mga tropa, ayan o.
Kaya na lang kay para siya.
Ah, daw, daw.
Na siya.
Okay na?
Okay na, okay na. Close na, close.
Ayan na mga tropa, sarado na natin. Sarado, pati ang high, sara na rin.
Okay.
Ambil telepon.
Kadiyot lang.
Ini
Wala, malamig na. Malamig na mga tropa. Nawa ba na?
Wala. Siguro ko kay gas pilit. Oil ba? Kaya naughan na siya. Wa mo yung bisag usa ka to.
Wa naman, wa man.
Tawag pa man.
Wala nang ingay mga tropa. Nasarado na ni mo na.
Oo, oh,
Ah, tanggal na to.
Okay, off sa dito.
Ay na mga tropa.
Ambil telepon pa.
Tapos na.
Ambil telepon.
Tatanggalin na lang natin.
Ang usa gyud ka 250 ml, no?
Ambil telepon.
Ba no?
Mahal, mahal po na nga euro.
Maloy.
Mao to yung diferensya sa compressor.
Oh. Pero lahi siya preyon.
Okay. Oh, so doon.
Ay na mga tropa, ayos na. Salamat sa iyong panonood. Andito yung mga bulahan sa mga babaeng tanan. <laughs>